Alright, isang magandang hapon sa lahat. Isang magandang hapon sa lahat ng ating mga followers, sa lahat ng ating mga mahal na manonood at higit sa lahat sa ating mga subscribers. Isang magandang hapon po sa inyong lahat, mga mahal kong manonood. Welcome back pong muli sa akin pong YouTube channel na ATS Tambayan. At kung naligaw lamang po kayo mga mahal kong manonood, huwag niyo pong kalilimutang paki-subscribe naman po ninyo ang aking YouTube channel. At paki-like and share na rin po ng aking mga video. Maraming salamat po mga mahal kong manonood. Ngayon pong hapon ay magluluto po tayo ng merindalan. Ayan. <laughs> Ang lulutuin po nating merindalan ngayong hapon ay hot cake. Kung sa amin po, sa Bicol, ang tawag po nito ay saludsod. Yan po ang tawag sa amin yan, mga mahal kong manonood. Ayan, umpisahan po natin sa paghahalo ng harina at ng itlog. Haluin lang po natin yung itlog, mga mahal kong manonood. At mega mega love shout out po sa lahat ng ating mga mahal na manonood. Saan man po kayo ng panig ng mundo naroroon, shout out po sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong YouTube channel na ATS Tambayan. Well, mga mahal kong manonood, ayan na nga po, naglagay po tayo ng tubig para mapabilis yung ating sinagawang paghahalo. Kailangan nating magdagdag ng tubig, mga mahal kong manonood. Yan. Kailangan lang po ng tiyagaan natin yung paghahalo dahil wala po tayo yung panghalo nito. Dapat mas mabilis po sana kung mayroon tayo yung ginagamit na panghalo o pangmasa. Ang ginagawa po natin, mga mahal kong manonood, ay mano-mano. Yun ang ating isinasagawang paghahalo. Ayan, at nang nahalo na po natin, mga mahal kong manood, inilagay na po natin yung buko. Ayan.
Hinaluan po natin ng buko yung ating lulutuin na hot cake. Depende na lang po yan sa inyo mga mahal kong manonood kung ano po ang inyong ilalagay kapag kayo po ay nagluto ng hot cake. Nasa sa inyo na po yan kung lalagyan nyo po ng buko o hindi. Yung sa amin po, kaya nilagyan ko ng buko para naiiba naman po. Para kung sa ulam po ay mayroon tinatawag na sahog. Ayan. Yan, medyo maganda ang background natin ngayon. Tuloy-tuloy gawa po ng blower po ito mga mahal kong manonood. Blower po, ingay po o tunog ng blower ang ating background. Ayan, umpisa na po natin sa pagluluto mga mahal kong manonood. Yan na nga po yung ating kawali. Kailangan lamang po natin itong painitin. Ayan, at pahiran ng kunting mantika. Kunting mantika lamang po mga mahal kong manonood ang ating inilalagay. Ang iba po nito mga mahal kong manonood, ang ginagamit nila na panglagay ay yung ano po ng saging. Yung pinakagitna ng dahon ng saging. Yun po ang kanilang ginagamit na panglagay ng mantika. Ayan, masyadong naging excited ah. Hindi pa nga mainit yung kawali, nilagay na kagad ng mantika. Ayan. Unang salang sa ating sinagawang pagluluto ngayong hapon. Merindalan. Pwedeng parisa ng malamig na Coke o kaya kahit anong soft drinks o kaya juice. Pwede rin po ng mainit na kape. Ayan, kita nyo naman po mga mahal kong manonood yung ating nilulutong hot cake. And mega mega love shout out po sa inyong lahat mga mahal kong manonood. Saan man po kayo ng panig ng mundo naroon, maraming maraming salamat po at mega mega love shout out po sa inyong lahat. Yan, pangalawa na po natin ito mga mahal kong manonood. Pangalawang lagay na po natin ito.
Ayan. May sukatan po tayo para parehas lamang po ang dami at ang kapal nito, mga mahal kong manonood. Ayan, tuloy-tuloy po yung ating sinasagawang pagluluto, mga mahal kong manonood. At syempre, mega mega love shout out po sa inyo pong lahat. Naiiba naman po yung ating allocation, mga mahal kong manonood. Kasi tahimik na po tayo ngayon. Di tulad po kanina na ang lakas po kasi ng ingay ng blower. Yan, konting baliktad. Pagkatapos natin baliktarin, tatakpan po natin ito para mas mapabilis yung pagkaluto ng ating hot cake. Yan. Paulit-ulit lamang po ang ating sinasagawa, mga mahal kong manonood. Maglalagay tayo ng konting mantika. Ilalagay natin yung ating lulutuin, tatakpan, pagkatapos babaliktarin, tatakpan ulit, tapos hahaguin. Ayan, ganyan lang po. Ganun lamang po, mga mahal kong manonood, kasimple. Ayan, medyo ang apoy po nito, mga mahal kong manonood, ay katamtaman lamang dahil pag nasobrahan po ng apoy, ayan, kita nyo. <laughs> Nagkulay itim, nasusunog. Ayan, may dumikit siya. Kaya kailangan tanggalin natin yung dumikit. Ayan, mega mega love shout out po sa inyong lahat, mga mahal kong manonood. Maraming maraming salamat po sa patuloy po niyong pagsuporta sa akin pong YouTube channel na ATS Tambayan.
Ayan, tingnan niyo po mga mahal kong manonood. Perfect ang pakakagawa natin ngayon. Pwede nyo na rin po itong lagyan ng margarine mga mahal kong manonood. Tapos lagyan ng konting asukal. Pag nalagyan ng margarine, lagyan nyo ng konting asukal. Depende po sa inyo kung ano po ang gusto ninyong gawin. Pwede naman po yung margarine na kulay pink. Yan, yung medyo matamis na. Pwede nyo rin po itong pagkakitaan mga mahal kong manonood. Sa probinsya po, kadalasan ganito ang niluluto. Yan, ang tawag po nito sa amin sa Bicol ay katulad ng aking pong sinabi kanina ay saludsod. Hindi ko po alam kung ano po ang tawag nito sa inyo mga mahal kong manonood. Naiiba po yung ating merindalan dahil sa nakakasawa na rin po yung palagi na lang tinapay, kaya gumawa po tayo ng ibang merindalan. Kadalasan po, ang merindalan natin na nabibili ay banana cue, turon, kamote cue, yan, tinapay. Pero ngayon mga mahal kong manonood, iba na po ang ating merindalan. Hot cake.
Mega mega love shout out po sa inyong lahat, mga mahal kong manonood. At maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong YouTube channel. Huwag niyo pong kalilimutan, kung bago lamang po kayo, paki-subscribe naman po ninyo ang aking munting tahanan. At paki-like and share na rin po ng aking mga video. Maraming maraming salamat po. Ayan na nga po, mga mahal kong manonood, tapos na po tayong magluto. Hanggang sa muli po, bye-bye. I love you all. God bless to one and all. See you on my next video.